Hi po. Kay Sir Ralph. Hi po.
Walang gusto.
Ayun, sa harap.
Natatawa kayo.
Heater ba to? <gasps> Ayan yung parang truck na jeep.
Nasaan ba yun?
Truck ba't yan, mi, na jeep?
Foresta po.
Opo.
Ano yan, mi? Ba't parang truck na jeep?
Truck na jeep.
Kasi malaki.
Sabi mo, truck na jeep.
Okay na po.
Do you want?
Ano yan, mi?
You want? What color do you want?
Yellow.
This one.
Blue.
What do you
Thank you, te.
<laughs> Welcome, Kuya.
<laughs> Grabe, galit ka ba? <laughs> Ayusin mo mas.
Kasi
<laughs> Welcome, Kuya.
Nagbasa siya free toys for children.
<laughs>
Binigyan ko siya isa. <laughs> Thank you, te.
may gagawin kasi ako sa charity ng grupo namin ng mga pulis.
Hello.
Ah, ano yun?
Ah, pulis ka ba?
Ano?
Pulis ka? May charity ka?
<laughs> May charity siya sa mga pulis. <laughs> Wow.
Oo.
Yung mga pulis ko na nakakatawa.
Ano yun? Anong gagawin mo doon?
Pulis na nakakatawa.
Yung mga magnanakaw uuliin ko tapos itatapon ko sa creek.
Ah, uhuliin mo.
Grabe naman yun, Basti.
Itatapon sa creek. Eh, di buhay pa rin yun.
Hindi! Ayan yung Euro 5.
Ayun, di ko nakita. Ano Euro 5?
Yung parang jeep na ano na malaki.
Ano na naman ako? You play daw.
Huh?
Yeah. This one.
Sa creek lang pala huli, ay itatapon eh.
Ito, unit.
Eh, di buhay pa rin yun.
I-subscribe mo si ate. Tandaan mo ano to.
Grab lady?
Mm.
Driver?
Mhm.
Ate, isa-subscribe ko ito sa YouTube channel mo.
Apo. Oo, thank you ha. Share mo na rin ha.
I-share ko.
Mm.
Pwede ba may join?
Join saan?
<laughs> Magjo-join.
Join ka saan?
Kasi magpapagawa din ako ng kotse.
Magpapagawa ka ng kotse. Anong klaseng kotse?
Yung parang malaki.
Yung pwede sa dagat.
Coaster.
Ha?
Coaster.
Hindi ko oyster.
Toyota.
Ano yun?
Coaster.
Coaster.
Ah, coaster.
Oyster. <laughs> Muntik maging oyster.
Kaya,
<laughs>
<laughs>
Oyster ang pangalan ng pulis. Ano, mobile oyster.
Coaster?
Daldal ka na naman.
Coaster. Mm.
Ano color to?
Blue.
Ito oh, parang gold.
Ba't gusto mo ba maging pulis?
Ano yan? Ba't may ano, may graffiti?
May ano?
Kasi magpapalagay nga ako dyan ng I just
Ew.
na graffiti.
Dirty.
Para Para sa baka tingin natin may ko. Sino mas malaki?
Sino?
Ito.
Ang ingay talaga ni Basti.
No?
Ang ingay, Basti.
Ganyan siya, kuya. Umuwi kami probinsya.
Hmm.
Later ko na ito kakainin pag nasa uwi ako.
Ay, grabe yung bunganga niya. Hindi yan siya natigil. Kaya naging friendship namin yung katabi namin sa bus. <laughs> Dalawang matanda. Tuwan-tuwa sa kanya.
Hindi maiinip yung katabi nyo. Kasi may babing
Huwag mo.
Hindi yan mapapalisa ng laway.
kwento. <laughs>
Anong sasabihin kay ate? Asan yung
Daldal.
Thank you po.
You're welcome po.
Tumama din sa wakas.
Ano po itong brand ng car nga ba't silver?
Ah, hindi siya silver. Ano to? Ah, great.
Gray?
Very good. Tapos, Toyota Avanza.
Avanza?
Yes.
Meron ako niyan color white.
Meron ka?
Color white na maliit.
Wow!
Anong size?
Ano?
Laruan naman yun.
Small.
Small size.
Small. Anong ano? Ilan ang ano niya? 1.3 ba o 1.5?
Excuse.
145.
1.5. Wow. Anong pagkakaiba ng 1.5 sa 1.3?
1.5 ano?
Hindi malaki.
Ang ano?
Yung ano kasi mapayat.
Oh, ano yung
Yung four-seater.
four-seaters? Ah, hindi. Ang 1.3 kasi yung makina ng sasakyan. Yung isa naman, 1.5 ang makina. Yung sinasabi mo naman, four-seaters, yun yung mga Vios, yung sedan. Diba?
Alam mo yun.
Alam mo yon. Para mahilig ka sa car eh.
Oo. Lahat ng choice niya, puro car.
Opo.
Ah, puro car. Eh, siguro.
Magagrab driver kami ng mga pulis ko pag mag-retire.
<laughs> <laughs> Pag magre-retire, magpupulis ka, tapos magiging ano, Grab driver ka na lang din.
<laughs> Pag mag-retire. Pag mag-retire mo, police mag-grab rider sila.
Meron din naman ganun mga pulis na ano, na Grab driver.
Hindi nakakatakot sumakay dun.
Oo. Kasi anong tawag yun?
Kasi may susulat ako sa likod ng kotse ko.
Ano?
Ano yung susulat mo?
May tent. Para
Ah, magtitent sa loob ng kotse.
Ano ilalagay mo? Huhulihin ko ang masasama.
alam ko na yung mga uhulihin ko din yung mga magnanakaw.
Mga magnanakaw.
Galit na galit siya sa mga.
Pati yung mga namatay, lalagyan ko
Ng ano?
Ano? Ano?
Na?
ng soko.
Ah, soko!
<laughs>
<laughs> Baka hindi man pulis ang gusto mong paglaki.
Excuse. Ano yun?
Yung sa may soko, alam mo yung sa soko, anong tawag nun? Yung,
Anong tawag?
Forensic!
ayos!
<laughs>
Ilan taon ka na ba? Ilan taon ka na ba? <laughs>
Alam ko na.
Ba't alam niya yung forensic?
Ilan taon ka na? Ah, kaya nga, alam niya forensic eh.
Ilang taon ka na daw?
Ah,
7, malapit na ako mag-8.
Matanda na po.
7 ka pa lang? Ano ginagawa ng forensic?
Next year ka pa mag-8.
Alam ko na.
Ano nga?
Ano yung ginagawa ng forensic?
Magtatayo kami dyan ng kalaking police station.
Kay Bilyar yan, uy. <laughs>
Police station. <laughs>
Kaso malayo doon siya.
Ay, bilyar yan. Hindi ka pwede magtayo dyan.
Pwede naman, ma'am eh, di ba?
<laughs>
Kaso marami ka pa kakainin na bigas. Kasi kailangan naman talaga ni Villar yan ng police station.
Sure ka? Gusto mo mag-police? Pero pag nakakakita ka ng tricycle, gusto mo mag-tricycle driver.
Kailangan dyan may barrier.
<laughs> May barrier.
Dyan may barrier.
Hindi barrier.
Pulo house yan.
Hindi natin alam kay Bilyar. Gusto mo mag-apply kay Bilyar?
Ano?
<laughs> Anong sagot?
<laughs>
Opo.
Ano apply mo kay Villar?
Ba't may CCTV?
May CCTV?
Pagawa rin sa kalsada.
Saan may CCTV?
Ayun.
Saan? Ta?
Oo.
Dashcam yan.
Anong oo na naman?
Dashcam para makita yung sa labas.
Dashcam. Tsaka sa loob. Gusto mo ba makita? Ha?
Wala ba kayo diyang CCTV? Yung parang pabilog.
Pabilog? Meron! Meron ako CCTV, pabilog. Anong grade ka na? Ano?
Grade 2.
Grade 2. Saan ka nag-aaral?
Sa Greater Horizons Grade School.
Saan yon?
Sa ano namin doon sa taas. Sa may Eskinita.
Sa taas. Sa may eskinita.
May ate.
Anong pangalan mo?
Luke Sebastian M. Lopez.
Luke Sebastian.
Buo talaga.
Ha?
Oo, pati may name.
Ang dami ah. Luke Sebastian.
M. Lopez.
Ah, si Luke Sebastian, matalino.
Kasi yung mga kaklase ko makukulit.
<laughs> Ikaw ba?
Mm. Maganda pag ano, no, pag yung sa gabi ka, ano, ibibiyahe, tapos ano, sasakay ka sa Grab, hindi matutulog talaga Grab driver sa'yo, hindi aantukin. Diba?
Yung iba kasing driver, tulog na tulog.
Mm. Tulog na tulog.
<laughs> Mababangga.
<laughs>
May game ako ng police simulator.
Ah, police, ano, stimulation. Meron ka nun.
Kaso pag rap yung iba, hindi ko pa mabili. Yan na yung pulis ka?
Eh, opo, yan na.
Ayan na siya.
Anong gagawin mo doon?
Anong gagawin mo pala dyan?
Gagawin,
Basahin mo nga.
mag-rest ka cafe.
Mm.
Anong gagawin mo dyan, baby?
Magkape.
Magkakape ka ba, Tito Rap?
Magkakape ka.
<laughs> Nagkakape si Tito Rap.
<laughs>
Dito din kumakain sila, Mom Guys.
Tapos si...
Kuya Miguel, aka Steven Armstrong.
May AKA pa ha.
May AKA ka pa dyan.
<laughs> Siguro may honor ka sa inyo, no?
Ano yun?
Nung grade 1 ka.
Wala.
Wala.
<laughs> Kasi, explain mo kay ate dahil
Kasi,
Dahil wala na wala.
nga, anong reason?
Dahil,
Anong hindi mo ginagawa?
Anong hindi mo ginagawa sa school?
Don't do the curve line.
Ay, to the curve line.
<laughs>
Dahil hindi
Sulat.
Ah, hindi
Ayun.
Ay, tamad magsulat.
nagsusulat. More in ano siya, more in tawag nito, recitation.
Recitation.
Kaso kailangan magsulat din.
Ang output niya, kalahati lagi kasi di tinatapos ang kalagitnaan.
<laughs> Kasi hindi uso nga ngayon, may cellphone na eh.
<laughs> Nagre-request nga siya ng tablet.
<laughs> Tablet na.
Ayan, nandito na tayo.
Ah, hi ka baby oh.
Say hi.
Hi ka oh.
Anong sasabihin sa toy?
Thank you.
Ano na naman, kulang.
Po.
Thank you po.
Teka lang, selfie muna tayo, oh.
Oh, selfie.
Selfie muna, dali.
Lalagay ko yan, sir. Ma'am, okay lang?
Opo, okay lang.
<laughs>
Ah, dito harap.
Oh, Basti, oh, tingin, ma, tingin ka, ma. Ma.
Ma, dito.
Ayan.
1, 2, 3. Ba. Thank you po.
Ayan, thank you po.
Tandaan mo yung ano niya.
Iwawa.
Thank you, baby. Sebastian, tama?
Opo, si
Thank
Anong sagot?
Bastian.
you.
Thank you, your card din kayo sa YouTube.